Hello mga kamay loves, magandang araw sa ating lahat. Ito pala yung nakuha ko kaninang mga suso. Habang namimingwit, eh konti lang kukuha sa pamingwit, yan, nanguha muna ng suso kasi marami-rami suso. Mga kalahating balde din. Ayan. Pagdating, pinakuluan ko lang muna. Tapos, pinagtatanggal, gagawin yung sisig. Ayan na. Yan na, isang baunan din to. Malaki-laking baunan. Kaso lang, wala tayong itlog, nahuhutda na eh. Kaya yung nahuli kong ano kanina, ay nakaraang araw, yung pusit, yung muna lutuin natin, gagawin natin gataan. Tara, let's. Tikman na natin yung niluluto nating pusit. Medyo nagbubukal-bukal na to siguro. Ayun. Ginataan ko to guys eh. Yan. Tilawan natin kung anong lasa. Ito yung huli nakaraang araw guys na pusit. Ayan o, kalahating kaldero din. Kung anong lasa nito. Tikman na natin guys kung lalami ba o hindi. Ang lilisod nitong wala tayong magbibideo kasi anuhin mo pa yung cellphone. Yung mga kasama ko kasi dito lumalaki o kaya naiwan ako mag-isa. Kaya ito, tikman na natin ang lasa. Sabaw lang muna. Ay, kasama naman. Lami kayo. Lami kayo guys, super, super sarap. Yung ano ng ano, gata, nanunupsop ba, tsaka yung anghang, tamis anghang, lami kayo. Ayan. Lami kayo. Nagbubukal-bukal pa. Ay, kanin na naman ito mamaya. Taob na naman. Tara na guys, kain na tayo. Ayan, umuusok-usok pa yung kain natin. Bagong luto, tsaka yung tira natin kanina na ano, pinamimitan na isda, lagyan natin malunggay. Ito na yung pusit guys. Kain na tayo. Ayan. Para busog. Iwas muna tayo ngayon sa diet. Kain na muna tayo ng kain. Tara na guys, kain na natin. Kain na tayo, kain. Ayan, tara guys. Habhaba na.
Lami kaayo. Abangan natin, kain na lang. Ang lalami. <clears throat>